Don, saan ka na nang pumunta?
Inom ako. Na, wala eh, na- natapon yung
Nakipalanit ka na naman, idol?
hindi, hindi siya ma- hindi siya masarap. Uy! Mayroon pang kandulo ko. Ang bi ito. Ito, guide mo ako dito.
Oh.
Ano to, mga idol?
Idol mo sa na Boss Bird.
Pang
Eh, Jar, nakipalanit kayo man na.
Ah.
Hmm. Say, nagdakol tabag bagi mo.
Hmm, mga una, gat niro.
Nakipalanit ka na naman. Hmm. Madi pa yung mabisin ni Dim siya ata. <laughs>
Ang landscape ata ang
Ay, okay nga rod.
Na.
Oh, may kalon ala.
Ah.
Ala, ala.
Nag-service ko sar kanya ni. <laughs> Ah, tanay na idol ba ka na Idol Andres na yun. Sita mo na niya.
Ay, ni Diyos, nakaliman.
Hmm.
Isa talaga mga nato yun, muripura ni.
Ne, arto manager sinal pa niya gibot.
Pangliman idol.
Ne.
Ikika na di postiso na ka, ito na muna eh.
<laughs> Naman dyan, sino naman? Ay,
Da, da.
<laughs> mabilis nga model.
Ikakan na yan.
Ikataman, George. Ikataman. <laughs> Ikataman, George. Elmon mo.
Madyo, sumingat aja ko na diri.
Ah, uh, kami niya. Merienda time.
Nay?
Hmm.
Awan kami mo na eh.